Good morning, good morning, good morning sa inyo mga boss. Okay, so ngayong araw na to ay naka-schedule, no, na tuturuan natin kumain yung ating mga alagang biik. So 4 days na po sila ngayon. Ako kasi nagtitrain po ako na sa aking mga alagang bagong silang na biik. Nagtitrain po ako sa kanila na matutong kumain. Sinisikap ko po dun sa 5 araw, marunong na silang kahit papano kumain-kain. Para itong si Mama Pig, hindi po siya ganun mamayat ng husto, no? Dahil 13 heads po yan. Kung talagang sabay-sabay po na nadedi yan dito sa ating alagang inahin, talagang kung hindi po kakain ng maayos tong si Mama Pig, ninipis po siya ng husto, no? Kaya maganda po na habang mas maaga, maturuan po natin na kumain itong mga alaga natin na bagong silang na biik. Tapos yung ito na po yung tinunaw ko na pig booster. Yan, so pinalambot ko na po yan. Mamaya kapag nakahiga na pong itong si Mama Pig, no, itong alaga kong inahing baboy, ipapahid ko po sa kanyang suso yan para malasahan po nung ating mga alagang bagong silang na biik. Kapag ka ho nalasahan na po nila yan, continue lang po natin, no, dun sa araw-araw na dumedede sila. Araw-araw po natin pahiran yan ng pinalambot na pig booster. Sa ganun na paraan po, mapapadali po yung ano nila, mapapadali yung kung paano sila matutong kumain kasi malalasahan po nila yun eh. Ayan. So hintayin lang po natin siyang humiga. Okay, so kapag hunalasahan na po nila yung pig booster na ipinahid po natin dun sa suso ng ating alagang inahing baboy, tuloy-tuloy na po yon. Bali, papatakimin na lang po natin ng paunti-unting feeds po nun para matuto po silang kumain agad. So 4 days po ngayon yung ating mga alagang biik, no. Ito po. Ayan. 4 na araw na po sila. Kahapon, hindi ko na po na videohan. Naturukan ko na po sila nung iron. Yan. So, ayun na po sila. Itong ilaw po nila na to, hindi ko po tinatanggal to kasi paggabi ho, sinisindi ko po yan para pagka malamig ho, meron ho silang nagsisilbing pampainit nila dyan. Lalo na po ngayon, medyo maambon po yung panahon. So malamig po yung panahon, kailangan po nila ng pampainit. Yan. Ayan na po sila. 4 days, mga boss. Yan. So larga tayo ng dalawa doon. Hintayin lang po natin humiga, no, itong si Mama Pig. Pagka nakahiga na po yan, ipapahid ko na po yung pinalambot natin na pig booster. Okay mga boss. Humiga na po, no, yung alaga nating inahin baboy. So hindi ko muna nilarga po lahat para maluwag po muna yung kanyang suso. Papahiran na po natin yan ng tinunaw na pig booster. Ayan.
So, kung mapapansin nyo po, no, yung ating mga alagang bagong silang na biik, eh, lulusog po, ayan, no. Talagang nag-aagawan. Tapos yung iba, yung nandun sa kabila, siguro ramdam na nila na nakahiga na yung <laughs> kanilang nanay, umiiyak-iyak na rin po sila. So tara po, pahiran po natin nung tinunaw na pig booster mga boss. Okay mga boss, so ayan no. Tapos na po natin napahiran nung tinunaw na pig booster yung dede ng ating inahing baboy, no. Kung mapapansin nyo, sobrang napakalakas po nilang dumede. Kaya kung hindi po natin sila tuturuan na kumain ng maaga, kawawa po yung ating alagang inahing baboy. Talagang mamamayat po siya ng husto. Ayan. So, 4 days po sila ngayon. Kita nyo naman po, sobrang kebibilog po ng kanilang katawan, no. Ayan. Ayan mga boss, no. Ito pa yung isang dapat natin bantayan. Kapag ho tumayo yung ating inahing baboy sa kasagsagan na pagpapadede niya, kailangan po bantayan po natin yan. Kailangan maalarma po tayo dyan. Dahil kapag humiga po ulit yan, tapos yung kanyang mga biik nandyan, may posible po na magkaroon po tayo ng mortality dahil po posibleng maipit po sila dun sa paghiga nitong alaga nating inahing baboy. Yan. Kaya kailangan kapag ka tumayo po yan, bantayan po natin. Kita nyo po yung mga kanyang anak, eh, kahit nakatayo po siya, pilit po nilang inaabot yung kanyang dede, no? Kaya kapag ka humiga po yan, kagaya po niyan. Ayan, pag humihiga na po na ganyan yan, kailangan bantayan po natin.
Ayan. So, dahan-dahan po siyang hihiga. Okay. So, okay naman po yung kanyang paghiga. Yan po yung kanyang mga anak. Okay mga boss, hanggang dito na lang po itong vlog natin for today. Sana may natutunan po kayo dito sa vlog ko na to. Yan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please paki-subscribe naman po itong aking YouTube channel na Wilson 18. Yan. At kung may mga katanungan po kayo, please mag-comment lang po kayo dito sa comment section sa ibaba. Akin po sasagutin sa abot po ng aking makakaya. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Please paki-subscribe na lang po itong aking YouTube channel at huwag niyo na rin pong kalimutan pakipindot yung notification bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga ina-upload kong video. Yan. Okay, so hanggang dito na lang po. Happy farming po sa inyo. God bless and bye-bye.